Oo, pahintuin niya. Wala quarantine yan. Oy, oy, ate!
Hindi bawal para sa akin kung sa'yo bawal. Naglakad ako, malaya yan, alam ko.
Ate, ate. Huwag kang bastos, ate.
Hindi ako bastos, sinasabi ko sa'yo.
Oo, anong ginagawa mo, ate? Pwede na ikulong yan.
Alam mo, ang sinasabi ko sa'yo, pag naglakad ako, ha? Pag naglakad ako, sinasabi ko sa'yo, ha?
Oo.
Ha?
Damputin niyo na. Ano pang ginagawa niyo? Oo. Nananakit, ha? Hoy, puta. Damputin yan, damputin yan.
Hindi mo ko pipigilan, sinasabi ko, naglakad ako.
Pigilan, pigilan niyo, huwag niyo padaanin, huwag niyo padaanin. Lalagpas yan.
Hindi ako hayop, ha?
Nakita niya, sinaktan ako, sinaktan yung polis, ha? Ano, nanadyak po.
Sige na po, makinig muna po tayo. Makinig ka lang. Tayo ng ano. Hindi ka namin mapakukan.
Ha, tawag ka ng ano, babae.
Susunod ka. Sumunod ka lang.
Yan, nanakit yan, yan.
Relax ka lang, relax ka lang.
Ha? Kaya nga eh, ayan oh.
Doon ka lang kasi. Makinig ka.
Hindi na kayo, hindi na. Sinasabi ko, tanggal kayo lahat, ha? Ha? Tanggal kayo lahat.
Napanood mo yung kahapon eh, kaya ganyan ka. May dugo ka, sir. May dugo. May dugo ka ta. Ay,
Hinahadlangan mo ako eh.
May dugo si sir, pare. May dugo si sir. Ay, padaanin, ay, padaanin. Ay, put. Maraming kaso to si ate. May dugo ka sa ilong ta. Ah, base, base, padala dito ng babae. Ah, may nag-ano ito, nagwawala ng babae. Ay, dito sa Metrobank, ay, nanakit na, sinaktan kami rito, nananakit na babae.
Metrobank, Metrobank, pakibilis lang, asap sir. Nanakita ng mga sundalo rito at saka isang pulis, may dugo yung isang pulis sa ilong. Nagwawala. Walang quarantine pass. Tawag lang na. Metrobank, Metrobank, padala kayo rito ng tao, babae. Para madampot to. Huwag niyo padaanin yan ha, binastos na kayo niya, pinunit yung mga ID nyo niyan. Ay, kalmat ka ta? Kalmot? Kaya padaanin yan. Nagwawala si Raul. Sige ate, bilisan mo. Ayan na, nakikita nyo kung paano mambastos to ng mga natin mga kasama ritong army ha. Saka isang pulis, saka isang traffic enforcer ng barangay Nagkaisang Nayon po. Nananakit po yung babae na yan.
Papayag ka ba na nakabaon ng patay ka ng paligid ng bahay mo? Ha? Papayag ka? Papayag ka?
Wala siyang quarantine pass. Okay na po.
Kaya bayaran yan.